Excellent versus Navy. Lumago si Pascual. So, si Ian, tingnan natin kung aabot. Parang aabot. Mukhang tatago si Lito. Op. Tingnan natin. Tinago si op, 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 op.
Inabot natin ha, Rodman solo breakaway, malapit lang, 50 up category. 50 up, maraming 50 up oh. Dala-dala ni Boss Rox, Peter, Kamingaw, Sir Alex. Andito Sir Alex, mga excellent nandito. Yan oh. Yung mga 50 yung 50 up na yan ha. 50 up pa rin ha. Solo pa rin si Rodman pero napakalapit lang. Mga 20 meters, dala-dala ni Maeng. Maeng, Nobe, Biker Dong, Kamingaw, Sir Alex. So maganda yung 50 up oh. Marami na sila ngayon oh. So calling on 50 up riders ha. Dito tayo. Dito si White Mix. So White Mix. So breakaway pa rin Rodman oh. Hindi pa rin maidikit. Rod, ano na? Kamingaw. So ayan na. 50 up Sir Alex Warren. Nandito si
Bakit si Warren? Bakit hindi na ako kikilos yun? Kasi minor yan yun eh.
So grupo ulit ha. Rayson, Kamingaw, Rodman, Peter, Duck. So matuli na oh, Boss Benz, Kamingaw, Rodman, Duck. So marami na ha. So last four, Banat. May bumana to. Si Chinek ni Rodman. Last 4 laps, last 4 laps. So last 2 laps, last 2 laps. Wala pa rin ha. Si Boss Bench nasa harap. Wala pa rin naka-breakaway. Romeo Kamingaw pangalawa. Buboy Llamas nasa gitna. Si Coach Rayson nasa gitna din. So ayan ha, last 2 laps. Last lap, last lap. So grupo pa rin ha, grupo pa rin. Pagbalik niya, remate na ha.
Last lap, ingat, ingat, last
So andun pala si Boss Menor, Roel Menor. So unang kumurba, Romeo Kamingaw, pangalawa si Sir Alex, pero nando si Warren. Warren, kasunod si Warren. Tingnan natin kung tatagos ha. Gigigil, up, up, parang tumagos ha.
Tagos si Warren.
Parang tumagos si Warren. Pangatlo si, parang si Rayson. Parang pangatlo si Coach Rayson.
Pang-apat si Boss Alex, no?
Pang-apat Sir Alex. 36 up. Breakaway, ilan to? 1, 2, 3, 5. 5 rider breakaway. Ando si Toknoy. Wala independent champion, si 4M.
So nandito pa si 4M ah. Ayun oh, 7. Nandito si Makmak oh. Binisita tayo. Bradlito, Arman, Hadap, si Bailon ayun oh, naiwan. Naiwan si 4M. Tingnan natin ha, Toknoy, Wewen, Patrick Lee, Nonong Balanova, tsaka si Hidalgo. 5 rider first group. Medyo malakas yung kombinasyon na yun ha. Malayo oh, siguro mga 200 meters away, kakukurba pa lang ng main group. Main group, tingnan natin ha. Maganda na yung palitan ng first group. Naghabol, Bradlito, Lito Gatchalian. So solo habol, medyo mahirap yan.
Sila yung kwan para magpugo nila kung nandiyan ka.
So si 4M naiwan dito, si defending champion. Defending champion 4M naiwan sa main group. So sa breakaway, bumanat pa oh, bumanat pa. Toknoy. So bumanat, gusto solohin. Gusto solohin ni Toknoy. So malayo main group ah. So last lap ah, last lap, lima pa rin ang breakaway. Matulin oh, matulin. Kaya lang di na sila didikit, di na didikit. So unang kumurba, Toknoy. Toknoy pa rin. Toknoy, sa ibabaw lang nakahawak oh. Tingnan natin kung tatagos si Wewen. Wewen Torres. Oh! Parang hindi tumagos. Pangatlo si Nonong, pangapat si Peter, panlima si Patrick Lee. Pang Thailand na yan, Patrick ah. Pang Thailand na.
So battle for 6th place, Arman ang nasa harap, Remate, Bradley to Gatchalian, Hadap. So ayun oh, para si Gatchalian ang mauna. Pang-anim, pang-pito, pang-walo si Brother Hadap. So yun, tapos ang karir.
Open na tayo, open. May dalawang breakaway. Hipolito, tsaka si Marcel, EJ Azur, George O'Connor, Jerwin. So nandito yung mga 7-Eleven, oh. Marcus, Coach Mac, Pacquiao. Open tayo. So ayan, namuo 2, 4, 6, 6 rider first group, Hipolito, Jerwin, Marcel, George. So yun ha, anim yun. Si Kamingaw nandun din. Time trial mode na naman si Coach Mac. Coach Mac, Friends Lazatin, si Naruto. So ayan, maganda laban ha. Nandito na naman si Coach Mac. So parang lumalayo na to ha. 4, 6 rider first group. Tingnan natin ha, Jerwin, si Marcel, si EJ, si George, si Kamingaw, tsaka si Alvin. 6 rider first group. So ang advantage nila siguro mga 100 to 200 meters. Si Mac Mac pa rin ang ano. Si Coach Mac pa rin. Si Marcus nakatutok, tsaka si Trends, tsaka si Naruto. So nandito yung malalakas kumimate ha. So parang nagme-maintain ha, nagme-maintain ng agwat. Uy, naging apat na lang, sino nawala? Si Ah, kanina lima yun ah. Teka. Di natin nakita kung sino yung nawala ah. Renz Lazatin, Marcus, Pacquiao, Naruto, si Tatin. Andito yung malalakas rumimate oh. So ayan ha, si Marcel, si Alvin, si George, tsaka si... Sino nga ba nawala? May nawalang isa. Coach Rayson, pangatlo kanina. Congrats. So, ang nawala doon, so hindi ko na matandaan. <laughs> Parang nagpapakalasan yung first group ah. George O'Connor, si Marcel, Alvin, EJ. So, ang lakas ni Alvin ngayon ah. Preparing for Batang Pinoy. WCC Korea trained Alvin. So, si Trent, si Mac, Marcos, Naruto, Pacquiao, Tatin. So, ayun ah.
So naging tatlo na lang yung breakaway ha. Nawala na si EJ, si George, si Marcel, at saka si Alvin. Tatlo, three rider, andyan na yung grupo. Main group. So andito na. Kaya pala bumalik na si ano. Si Kamingaw pala yung isa kanina, si Kamingaw.
Sinolo na ni Alvin ha. Kanina kasama niya si George, saka si... Sino ba kanina? So solo na Alvin Hipolito, preparing for Batang Pinoy, Team QC. So solo na siya ha. Kanina kasama niya si George eh. Inabot na si ano ha, si Alvin, si Trends pa rin, Trends Lazatin. So parang remate yan to, last 3 na lang. Ah, last 4 pala, sorry, last 4. So last 3. Last 3. Trends, si Mac. So wala talaga makakawala. Last 2 pala, last 2. Last 2. Madami ngayon ha, madami nagpunta dito ha, sa MCC. Madami. So last lap, buwelo pa rin si ano, si Mac Mac. Ah, si Trends, si Trends. Trends Lazatin, Mac Galedo, Marcos Ricalde, Naruto, George, Pacquiao. So maganda labanan, no? Andiyan si Pacquiao, andiyan si Tatin, andiyan si Naruto, andiyan si Marcos. So ang lalakas kumimate niyan. So unang kumurba si George. George O'Connor. Kasunod si Pacquiao. Pacquiao, tingnan natin kung tatagos ha. Pacquiao and EJ Azur, 1-2 na naman. Good teamwork na naman ang Navy. So parang nag 1-2-3 pa. Pangatlo si Naruto. So ayun ha, first second na naman ang standard. Yun oh. <laughs> Good teamwork na naman. Very good, very good. Shout out Coach Reynard. So last 5 laps, 17 below. May dalawang breakaway ha, may dalawang breakaway. Last 5 laps. So hindi na naglaro si ano dito, si Alvin. So may tatlong nakawala, 17 below.
Naka-Trinx, naka-Corratec, naka-Elves. 17 below, match-match lang, match-match lang. So, mga aspiring junior. Last lap, last lap. Konti na lang agwat. Siguro mga 50 meters lamang yung naka-checkered. May dalawang nakawala pa. Naka-giant, tsaka pareho naka-giant. Last lap, last lap, newbie, 17 below. So, andun pala si Jola, no? So, parang hindi inaabot tong dalawa, oh. 8, 17 below. Per second tong dalawa, oh. Uy! Sino nanalo? Parang nanalo yung nakakulay blue. Battle for third. Go for gold.